Picture ko rito.
Teka lang.
Ko rito.
Ay, kabayan. Kumusta?
Uwi na ako, gabi na.
<laughs> Sige, ingat.
Ayaw pa to, okay?
May pumansin sa amin dito na isang kabayan. Merong iba na hindi pumapansin sa amin. Kasi galing kami ng bukid. Bukid ng ano, Ng Tarnogka.
Galing ng Tarnok.
May naglalaro-laro ng apoy doon, no? May naglalaro ng apoy. Ayun. <laughs> Puta. Pasok sa Yabaw. Mahay.
Batas baba, Bart, oh. Do, hindi gawa lamig.
Then,
Batas baba, oh.
Kanta.
Puta, baba.
Ha?
Hindi kayo lamig.
Grabeng ginaw na dito. Hard Rock Cafe. Daming tao.